Ako nga pala si Jeramel, limang taon na rito sa Canada. Pero wala pa ring ipon, kaya hindi makauwi ng Pilipinas. Hindi naman lingid sa ating mga Pilipino na itong bansang Canada, ito talaga yung pangarap nating puntahan. Itong sasabihin ko sa inyo, ito yung mga dahilan kung bakit maganda tumira dito sa Canada. Karamihan sa ating mga Pilipino ay nagtatrabaho abroad dahil sa kakulangan ng opportunity dyan sa Pilipinas. Kapag napunta ka nga dito sa Canada, ang kagandahan, mamumuhay ka dito kasama ang iyong pamilya. Ang kagandahan dito sa Canada ay yung mga privilege na makakuha ng pamilya mo na walang-wala dyan sa Pilipinas.
Wow.
Unang dahilan ay yung healthcare system nila dito, libre lahat.
Wow.
Libre hospital, libre doktor, pati mga laboratories na gagawin sa'yo, libre.
Wow.
Kaya pag nagkasakit ka dito, wag naman sana, hindi ka may stress kasi wala kang babayaran.
Wow.
Hindi gaya dyan sa Pilipinas, pag ikaw nagkasakit, lalo kang magkakasakit. Kasi yung iisipin mo ay yung bayarin pagkatapos. Pangalawang dahilan ay yung mga bata dito below eighteen years old ay may suporta galing gobyerno. Yan yung tinatawag nila na child benefits.
Wow.
Pero ang child benefits na matatanggap dito ay nagdedepende sa income ng family. Pag malaki ang income ng family, maliit lang ang child benefits. At depende din sa edad ng mga bata. Pag bata pa, medyo malaki yung child benefits na matatanggap. Pag habang tumatanda na yung mga bata, lumiliit yung child benefits.
Wow.
Ang mahalaga, meron. Hindi gaya dyan sa Pilipinas, wala talaga. Kaya nga, masarap na lang mag-anak ng mag-anak dito. Yun nga lang ang problema, ay yung mag-alaga. Siyempre, ang tatanungin mo ay yung misis mo kasi siya naman ang manganak. Siya naman ang magsasakripisyo niyan ng anim na buwan. Ay, siyam pala. Tayo mga mister, pasarap lang. <laughs> Hehe. Pangatlong dahilan ay yung mga anak ka dito. May suporta galing sa gobyerno hanggang eighteen months.
Wow.
Pero may qualification po yan. Dapat nakapagtrabaho ka ng six hundred hours bago ka manganak. Parang S S S ba? Pero dito, mararamdaman mo talaga yung suportang matatanggap mo.
Wow.
Bilang baguhan dito sa Canada, ilan lang yan sa mga alam ko ng mga privilege na magaganda. Baka nga marami pa akong hindi nabanggit at hindi pumapasok sa isip ko ngayon. Yung mga matatagal na dito sa Canada, i-comment nyo naman sa baba kung ano pa yung mga pri- magagandang privilege dito sa Canada.
Marahil kadalasan sa inyo ay naririnig yung mga nandito sa Canada ay nagrereklamo patungkol sa tax na malaki ang tax dito. Pero para sa akin, parehas lang naman yung tax dyan sa Pilipinas. Gaya ng probinsya na tinitirhan ko dito, twelve percent lang din naman ang tax. Kaya sulit lang yung tax na kinukuha nila dito kasi mararamdaman mo talaga kung saan napupunta.
Wow.
Sa mga nagtatanong kung anong agency ang in-applyan ko sa Pilipinas, ang agency na in-applyan ko sa Pilipinas ay Magsaysay Global, located dyan sa Ermita, Manila. Sa hindi pa nakapag-follow dito sa page ko, Jeramel Ugpo, please follow. Maraming salamat po. Sa mga nanonood na umabot sa part ng video na to, maraming salamat po. Baka pwede naman paki-heart yung video na to, o di kaya kahit like lang, masaya na ako. Nga pala, Sabado pala ngayon dito, kaya gumala kami buong pamilya. Hindi pala kasama si Kuya Ken kasi may sariling lakad na yun, binata na. Hindi nga namin alam kung saan kami pupunta. Basta kung saan lang kami dadalhin ng pa- mga paa namin. Sinusulit lang talaga namin yung summer kasi papalapit na naman yung winter. Kapag winter dito, hindi na naman kami makakalabas kasi sobrang kapal ng yelo dito sa lugar namin. Ang gala nga namin na to, nakarating pa kami hanggang U S. Meron nga kaming nadaanan rito, car show. Ang gaganda ng mga vintage car. So ayun, pak, picture-picture kami dito. Nakaka-amaze nga yung mga ibang sasakyan dito, matanda pa sa amin pero ang kikinis pa. Meron nga rin dito palaruan ng mga bata, nag-enjoy nga rin si Ashley. Noong napagod na nga si Ashley dito kakalaro, naisipan na nga namin ni Missus na pumunta na lang ng Peace Garden, borders ng U S at saka Canada. Maganda rin pasyalan doon.
So yun guys, dito na kami sa borders ng Canada U S. Ito na yung ano, service, Canada service. Dito kami. Ayan.
Ayan. Yung mga taga-U S, dito papasok. Dadaan dyan sa... Yan. Yung galing naman dito sa Canada, papasok dyan sa U S. Ayan yung flag ng U S, oh. Oh. Diba? Ah. Ayan. Mamaya, pupunta tayo doon sa U S. Tawid tayo doon. <laughs> Washroom muna kami dito sa Canada. Papasok muna kami dito sa duty free. Bibili na lang kung may gamot. Masakit daw yung ulo ni Ashley.
At lumabas din nga kami kaagad dito sa duty free kasi wala naman palang bentang gamot dito. Yung mga binibenta lang dito, sigarilyo, alak at mga souvenirs galing Canada. At andito na nga kami sa entrance ng Peace Garden. May bayad nga pala dito per vehicle, twenty-five dollars. Kasi mamamasyal ka sa side ng U S saka sa side ng Canada.
Canada, U S. Canada, U S. Andito talaga kami sa borders. Yeah. Canada, U S.
Tayo.
Diba? Ayan, yung map lang.
Tapos, pag tumayo daw tayo dito, kalahati U S, kalahati Canada.
Mm.
So, we can roam all over in this place. Even this is a U S side. Pwede daw tayo dyan.
Pumunta.
Mm, tapos ito, museum. Sa U S side na yan. Ito lang yung Canada.
Na side.
Mm, may
I've got the taste for another night like this. No time wasted within your fingertips. I heard it loud and clear. You don't have to stay home, but boy, you can't stay here. I don't wanna waste a minute. Anything you want, I'm in it. Don't take me home. Don't take me home. I don't care where we go as long as we're together. Don't take me home. Don't take me home. You wanna party or what? Endless summer, the sunlight in your hair. My legs shaking, so tired of standing still. Seal the front door and leave behind the past. Skip down, push the pedal down, at least until we run out of gas.